Dobar dan svima. Hello mga kabayan, ug maayong adlaw mga kabisdak. This is Liz and welcome back to our channel. For today's video, pag-usapan natin yung negative comments na natatanggap ko sa aking FB account regarding sa aking post or sa topic ng how to convert Philippine driver's license into Croatian driver's license. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Unang comment na na-receive ko mga guys, may isang nagko-comment doon at ang sabi niya, paano daw ba nakakuha or paano nakakuha ng driver's license ang isang Japanese Asian na katulad ko ng lisensya dito sa Croatia. Which is, ang maganda naman is meron ding nag-comment na taga rito na ang sabi, dahil siya ay nakatira sa Croatia or siya ay nagtatrabaho sa Croatia, pwede siyang kumuha ng driver's license. At ito nga guys ay sinagot ko ng yes, I live and work here in Croatia for almost 5 years now. At ang pangalawang comment na na-receive ko ay ang sabi niya, paano daw nakakuha ang isang katulad natin ng lisensya or nakapag-convert ng lisensya dito sa Croatia. Which is kung sino daw yung nagbibigay ng lisensya sa akin or sino yung nag-authorize na magkaroon ako ng lisensya ay mananagot sa batas. Medyo strange kasi 'di ba, pumunta tayo ng police department, na-convert tayo ng ating license at merong isang taga rito na nagsabi na mananagot daw sa batas kung sino yung nagbigay sa akin ng lisensya. Ito ay aking sinagot guys at ang sabi ko sa kanya, salamat sa comment mo at salamat sa pagiging racist mo. Ay nagtatrabaho dito sa Croatia ng almost 5 years now at siguro naman may karapatan akong makakuha ng lisensya dito. Ang sagot niya, hindi ako naging racist pero kadalasan kasi karamihan sa inyo na mga strangers dito, nagko-convert kayo ng inyong mga lisensya, di mo ba alam na pwede mong ipahamak ang sarili mo at kami na taga rito? Which is sinagot ko mga kabisdak. Ang sabi ko sa kanya, old enough not to put myself and others in danger while I'm driving.
Kasi ang sabi niya, ang point daw niya is it's insane and ridiculous daw na tayo may mga lisensya from our country, tapos hindi daw natin alam ang rules nila dito. Which is sinagot ko siya, sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala dahil kukuha ako ng another 10 hours course dito sa bansa mo para ma-familiarize ko yung sinasabi mo na hindi namin alam. At ang sabi niya, bakit ngayon ka pa magkukuha ng course, which is dapat ginawa mo yan bago ka mag-convert ng inyong lisensya. Which is hindi ko na lang pinatulan mga kabisdak dahil very nonsense. Dahil nga racist sila. Dahil nga marami akong nababasa or marami akong comment talaga na naririnig na dito daw sa bansa nila, dumadami daw yung strangers na katulad natin. Dumadami ang mga Asians, which is ano daw ba ang gagawin natin dito? Kayo ba, agree ba kayo sa sinasabi nila? Guys, yung mga tao nila, yung mga kabayan nila or yung mga lokal nila dito, pumupunta ng Germany, pumupunta ng Italy, pumupunta ng London para doon mag-work dahil alam nila na mababa ang sahod dito. Which is kailangan nila ng strangers para mag-fill in sa mga positions na wala sila. Dahil nga guys, nasa 4 million lang yata ang kanilang mga citizen dito o yung population nila, napakababa. Mostly pa hindi nag-aanak dahil ayaw nila ng bata. Mostly ayaw nila talaga. So kung meron man, isa, dalawa, tatlo, maximum na yung 5 guys, bihira ka makakita ng ganun. Mas okay pa sa kanila na mag-alaga ng mga hayop like pusa or yung aso kaysa mag-anak. Yun ang katotohanan dito sa mga European. Hindi lang siguro dito sa Croatia, but European. Dahil more on materialistic kasi sila guys. Oh, sorry sa mga masasaktan pero yan lagi ang sinasabi ng asawa ko na mas una nilang mapundar yung material kaysa mag-baby. Tama nga naman dahil hindi mo naman pwedeng mai-provide na yung mga material na things kung meron ka ng obligasyon sa anak mo. Lalo pag yung minimum lang ang sahod mo, mababa lang naman talaga ang sahod dito sa Croatia. Kaya nga marami sa kanila pumupunta sa ibang bansa at doon nakikipagsapalaran. Like us, na mababa ang sahod natin sa Pilipinas at pupunta tayo ng ibang bansa para makipagsapalaran para sa sahod.
Pero yun nga, akala ko dati walang mga racist dito dahil sa workplace namin wala naman akong naranasan na ganun. Or dahil hindi ko pa naiintindihan yung mga sinasabi nila. Pero ngayon guys, meron din pala talaga. Anywhere in the world talaga meron pa rin mga racist. Di natin maialis yan sa kanila. Dahil nga sa katunayan, dumadami nga naman talaga tayo mga Filipino. Hindi lang Filipino. Maraming Nepal, maraming mga Indians na nandito. So bukod pa, meron pang mga galing ng ibang place, Serbia, Bosnia, marami din dito. So parang naiinggit or di ko alam kung anong feelings nila na mas marami na ang mga strangers kaysa mga lokal nila dito. So yun yung natanggap ko na mga comments, na negative comments talaga. Ano daw ba ang gagawin ng mga strangers dito? Dumadami na daw tayo. Which is hindi nila alam napakalaking tulong sa bansa nila yung pagpunta nating mga strangers dito. Like sa hospitality. Isipin nyo guys, dumadami ang mga workers from Asia na nag-work sa mga hotels, as cleaning staff, sa mga kitchen, kitchen assistant, may mga cook na din. Dumadami. Dahil nga, yung salary, tanggap natin yung salary kung ano lang yung ibigay nila. Unlike sa mga lokal na hindi nila katanggap-tanggap o hindi sila satisfied sa sahod nila, kaya sila lumulundag ng ibang place, ng ibang part ng Europe. So dahil nga nakuha na natin yung driver's license natin at may mga comments, wag na lang tayong paapekto guys sa may mga may lisensya na dyan dahil makatagpo talaga tayo ng mga racist sa daan. Lalo pag napansin nila na Asian, talagang iba yung turing nila sa atin. So be positive na lang lagi, be motivated na lang palagi, isipin na lang natin lagi yung ating pamilya sa Pilipinas na nag-aantay ng ating padala. Huwag na lang tayong paapekto sa mga negative comments, sa mga bad comments nila. Though medyo gusto mo mang patulan, pero it's nonsense na lang guys na patulan yung mga ganitong klaseng tao. Huwag na lang nating ibaba yung ating level sa kanila. Though ako talaga, nag-comment na ako, nag-response ako, pero in a nice way naman na nagko-comment ako. At ang sabi ko pa nga, thank you for your comments at appreciated ko yung iyong concern. Kasi sabi nga niya, concern lang daw siya na baka maka-aksidente tayo or ma-aksidente tayo. Which is, sabi ko nga, I'm not going to drive just to die. So, syempre, pag nagda-drive tayo, dapat responsable tayo sa ating buhay. Dala-dala natin yung buhay natin sa daan at yung ibang motorista na katulad natin. So, ingat-ingat na lang din tayo talaga.
Sa may mga driver's license dyan na nakapag-convert na, katulad ko, good luck sa ating lahat guys at congratulations. And that's all for today mga kabisdak. Kung meron kayong experience regarding sa topic ko, kung meron kayong naririnig, kung meron na bang nagsabi sa inyo, ayan, comment down below lang mga guys. Kaya negative or positive man yan. So, still a comment. Siyempre, kung bago ka sa aking channel, don't forget to like, share, and comment. And of course guys, subscribe na rin para tuloy-tuloy tayo makagawa ng ating mga new videos at para updated na rin kayo sa mga new uploads ko. And that's all for today. See you on my next video mga kabisdak. Bye!
Wala nang pag-aaral sa. Wala nang.